Kapag ang unang sinag ng araw ay nagpinta ng ginto sa kalangitan, minamahal kong kapatid, itaas mo ang iyong puso at hayaang ang banal na liwanag ay tumanglaw sa bawat sulok ng iyong kaluluwa. Damhin ang banayad na init na bumabalot sa iyong mga iniisip, yakapin ang mga panaginip at pag-asang muling isinilang para sa bagong araw na ito na ibinibigay ng Diyos na may walang hanggang biyaya. Gaya ng mga patak ng hamog na muling nagbibigay buhay sa damuhan tuwing umaga, huminga ka ng malalim at damhin ang walang hanggang biyaya ng Diyos na yumayakap sa iyong buong pagkatao. Hayaan mong ang bawat hininga ay magdala ng tiwala, maghilom ng mga sugat sa puso, at gisingin sa iyo ang katiyakang may isang pag-ibig na kailanmay hindi pumapalya. Sa tunog ng mga ibong umaawit upang salubungin ang bagong araw, isama mo ang iyong papuri na umakyat na parang masiglang awitin, mahal ko, pinupuno ang langit ng pasasalamat. Nawa ito'y bawat nota ay tumunog sa pinakaloob ng iyong kaluluwa at gawing isang hapis na pinapanday para sa pagsamba sa Panginoon ng buong puso. Isipin mo ang amoy ng bagong timplang kape na bumabalot sa kusina, na tila isang yakap ng pag-aaruga, bulaklak ko, at ihandog ang iyong unang iniisip sa manlilikha. Naway bawat lagok ay maging hakbang patungo sa buhay na pag-asa, gisingin ang pagnanais na mabuhay at magtiwala ng lubos sa mga pangakong inihahanda niya para sa iyo. Huminga ka ng malalim na parang niyayakap mo ang kawalang hanggan, damhin ang hininga ng buhay na nagpapalakas muli sa iyo, at anyayahan ang Diyos na akayin ka sa bawat hakbang ng araw na ito. Silipin mo ang iyong kalooban ng may paglalambing, at kilalanin ang kapayapaang sumisibol kapag ibinibigay natin ang bawat alalahanin at takot sa kamay ng Ama. Kapag unti-unti nang nawawala ang init ng kumot, magpasalamat ka na parang bumabangon para sa isang sagradong tagpo. Hayaan mong ang banayad na haplos ng umaga ay gisingin ang malalim na kagalakan sa iyo at panibaguhin ang iyong pangako na mamuhay sa pananampalataya, na bawat araw ay isang handog ng banal na pag-ibig. Habang nakapapansin ka ng ngiti sa iyong labi at naririnig ang katahimikan ng tahanang unti-unting nagigising, itaas mo ang iyong puso, minamahal ko, at purihin ang Panginoon para sa biyaya ng panibagong umaga. Naway sumibol ang kagalakan sa iyong dibdib at lumaganap sa bawat kilos, ginagawa ang iyong buhay bilang isang awit ng walang hanggang pasasalamat. Masdan ang abot tanaw na pinintahan ng rosas at kahel, na para bang ang Diyos mismo ang gumuhit ng langit para sa iyo, nagbibigay ng ganda at inspirasyon.
Damhin ang pintig ng sangnilikha at hayaang ang kamahalan ng kalikasang ito ay itaas ang iyong kaisipan at punuin ang iyong kalooban ng katahimikan at panibagong tiwala. Ilagay ang unang hakbang sa malamig na sahig ng iyong silid at damhin ang katatagang nagmumula sa Panginoon at ipahayag ang iyong tiwala sa bawat pintig ng iyong puso. Nawa sumibol ang tapang sa iyo habang nadarama mong ang paglalakad kasama ang Diyos ay nangangahulugang hindi kailanman nag-iisa, kahit sa pinakadinatiyak na landas. Kapag ang banayad na simoy ng umaga ay humaplos sa iyong mukha, damhin mong ito'y hininga ng Diyos na inaanyayahan kang mamuhay ng may masiglang pananampalataya. Buksan mo ang iyong labi sa isang himno ng papuri at hayaang ang bawat salita ay gawing isang paglalakbay ang araw na ginagabayan ng mapagmahal na kamay ng Ama. Sa banayad na tunog ng alarm clock, huwag hayaang ito'y magdulot ng pagkagulat, kundi gisingin ang iyong panloob na papuri. Nawa ang bawat tunog ng alarm ay paalala ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos at paanyaya na ialay sa Kanya ang bawat iniisip at salitang lalabas mula sa iyong puso. Hayaan mong ang unang sinag ng araw ay sumilay sa iyong mga mata, na parang isang maamong yakap na nagtataboy ng lahat ng anino. Damhin ang kabutihan ng Diyos na nagpapakawala ng liwanag sa iyong buhay at ihanda ang iyong espiritu upang makita ang mga biyaya sa bawat detalye, even sa mga simpleng daan, puno ng pag-ibig. Isipin mong may isang paru-paro na dumarapo sa iyong unan, kaluluwa ko, na nagpapaalala ng pagbabago na ginagawa ng Diyos sa atin. Naway ang iyong buhay ay sumalamin sa kagandahan ng panibagong simula, at ang bawat iniisip ay bumuka tulad ng magagaan na pakpak patungo sa langit ng pag-asa at biyaya. Tinatanggap ang bago ng banal na pag-ibig. Damhin mong ang iyong puso ay tumitibok ng mas mabilis habang nauunawaan mong ang bawat araw ay isang banal na handog. Isang blangkong pahina na isinulat ng kamay ng manlilikha. Tanggapin mo ng may pasasalamat ang pinakamahalagang handog na ito, puno ng lakas upang harapin ang mga hamon at ipagdiwang ang bawat munting tagumpay habang ninanamnam ang kagalakang dulot ng pananamapalataya. Sa banayad na katahimikan ng tahanang gumigising, hayaang ang iyong tinig ay makiisa sa malaking koro ng kalangitan. Naway ang iyong papuri ay umalingawngaw sa mga sulok ng paligid, kayamanang aking mahal, at magdala ng galak sa kalangitan, ginagawang dambana ng pasasalamat at araw-araw na pagsamba ang kapaligiran na nag-aanyaya sa bawat kaluluwa na ipagdiwang ang kabutihan ng Diyos sa gitna ng gawain. Masdan ang apoy ng kandilang kumikislap sa iyong bintana at hayaang ang iyong espiritu ay magliyab sa matinding pasasalamat. Nawa may ang maliit na liwanag sa iyong kalooban ay maging pagkain ng iyong tiwala.
Paalaala na ang kabutihan ng Diyos ay maaaring magningning kahit sa pinakamadilim at pinakamasalimuot na gabi, muling binubuhay ang iyong pag-asa sa bawat pintig ng pananampalataya. Buksan mo ang iyong banal na aklat na parang may natuklasang kayamanang nakatago at damhin ang kasariwaan ng salita na dumadaloy sa iyong kabuuan. Nawa, iyang bawat talata ay maging isang nagniningas na mapa na gumagabay sa iyong mga hakbang at pinatatahimik ang mga unos sa puso gamit ang kanyang walang kapantay na karunungan, nagbibigay inspirasyon ng patuloy na pananampalataya at tapang sa harap ng di katiyakan. Iunat ang iyong kamay paitaas, hinahanap ang makalangit na mana upang pakainin ang iyong uhaw na espiritu. Busugin mo ang kaluluwa sa walang hanggang bukal ng pag-ibig ng Diyos. Hayaang ang bawat patak ng biyaya ay tumagos ng malalim, muling bumuo ng mga pangarap at magpanumbalik ng mga pag-asa, tulad ng ambon na dumidilig sa tuyong lupa. Ngumiti ka sa pasasalamat para sa mga biyayang tumatawid sa iyong paningin at magtiwala sa mapagmahal na pagkalinga na sa iyo ay tumawag. Naway ang bawat hininga ng kagalakan ay magpatuloy sa buong araw, nagbibigay inspirasyon sa iba upang makita ang kabutihan na nananahan sa iyo at sa paligid mo, nagpapalaganap ng liwanag at pag-asa. Isipin mong ikaw ay nasa bisig ng Ama, na parang ibong nakatagpo ng ligtas na pahingahan, liwanag ng aking puso. Hayaang ang ganitong banal na yakap ang magpatibay ng Isipin mo ang isang mahinahong ilog na dumadaloy sa pagitan ng mga bato. Hayaan mong ang iyong puso ay maglayag sa kapayapaan. Ialay mo ang bawat pagkabalisa sa agos ng Diyos at magtiwala na inaakay niya ang iyong mga hakbang sa mga lambak ng pagpapanumbalik patungo sa ligtas na daungan ng kanyang presensya na may lambing at katiyakan ng kanyang hindi pumapalya na pagkalinga. Isalarawan mo ang isang malawak at matabang bukirin, handang tumanggap ng binhi ng pag-asa. Itanim mo ang iyong mga pangarap sa lupang may pananampalataya at diligan ito ng palagiang panalangin. Batid mong ang Diyos ang nagpapasibol ng masaganang buhay kahit sa lupang tila ba itigang, sapagkat bawat pag-aalaga niya ay kayang gawing himala ang dating imposible. Damhin ang init ng araw sa iyong balat at hayaang ang init ng Diyos ang magpainit sa iyong kaluluwa. Ialay mo ang iyong mga takot sa apoy ng pananampalataya at maniwalang sa ilalim ng init ng pag-ibig ng Diyos, ang bawat batong hadlang ay natutunaw sa tiwalang muling isinisilang, tulad ng kandilang natutunaw sa buong presensya ng kataas-taasan.
Isipin mo ang isang nag-iisang parola sa gitna ng bagyong gabi, ginagabayan ang mga nawawalang barko. Hayaang ang kanyang salita ang mag-akay sa iyo sa gitna ng kawalang katiyakan at magtiwala na kahit sa gitna ng unos, ang liwanag ng Diyos ay kailanman hindi nawawala, naglalahad ng malinaw at nakaaaliw na direksyon patungo sa daungan ng kapayapaan. Masdan mo ang isang hardinerong maingat na inaalagaan ang bawat halaman, pinuputulan ang mga dahon at dinidiligan ang mga ugat. Kilalanin mong ganito rin ang pag-aalaga ng Diyos sa iyo. Inaalis ang dapat alisin, pinapalusog ang dapat lumago sa iyong puso, at hinahayaan kang mamunga sa tamang oras ayon sa kanyang banal na kalooban. Masdan ang isang landas na nililiwanagan ng mga parol, iwasan mong matisod sa mga guho ng nakaraan. Lumakad ng may tiwala, sapagkat ang Diyos ang nauuna sa iyo, inihahanda ang iyong landas at binubuksan ang mga pintuang walang sino man ang makapagsasara. Manalig na walang hadlang ang makatatagal sa harap ng kanyang kapangyarihan at tapat na pag-aaruga. Isipin mo ang mga pakpak ng agila na pumapaimbulog sa itaas ng mga alalahanin sa lupa. Damhin mong ikaw ay inaangat ng pananampalataya at tanawin ang abot-tanaw ng mga posibilidad. Magtiwala na makakamtan mo ang panibagong lakas sa bawat bugso ng banal na pakpak, makakahanap ng lakas sa dating kinatatakutan, lumipad ng may tiwala tungo sa mga planong inilaan ng Diyos para sa iyo. Isalarawan mo ang isang matatag na tulay na nakaunat sa ibabaw ng umuugong na tubig, inaakay kang tiyak patungo sa kabilang panig. Magtiwala sa Panginoon na siyang sumusuporta sa bawat tabla, kahit pa tila malakas ang agos para tumawid. Panghawakan mo ang pananampalataya sa gantimpalang naghihintay sa kabila at lumakad ng walang takot, sapagkat siya ang nagbabantay sa bawat hakbang mo. Masdan mo ang pagsikat ng araw na nasasalamin sa kalmadong dagat, sumasagisag ng isang panibagong simula na walang hanggan. Hayaang ang lawak ng abot-tanaw ang magbigay inspirasyon sa iyong mga pangarap. Batid mong higit sa iyong inaakala ang mga plano ng Diyos para sa iyo. Pakawalan mo ang iyong espiritu mula sa mga gapos at magtiwala na bubuksan ng langit ang daan sa iyong harapan. Masdan ang mga binhing sumusulpot sa tuyong lupa, testamento ng kapangyarihan ng Diyos na lumikha ng buhay sa gitna ng kawalang pag-asa. Alagaan mo ang iyong puso ng pagtitiyaga at pananampalataya, sapagkat sa tamang oras, ang bawat pangako ay tutubo at mamumunga ng masagana sa iyong panloob na lupain. Dinidiligan ng pananalig, pinatatatag ng bawat patak ng biyaya mula sa langit. Isipin mong ikaw ay nagigising sa gitna ng tahimik na kabundukan, kung saan bawat tuktok ay simbolo ng posibleng tagumpay. Itaas mo ang iyong paningin sa matataas na rurok at magtiwala.
Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas upang makaakyat sa bawat bato at makamit ang panibagong antas ng pananampalatayang hindi matitinag. Damhin ang ihip ng tagumpay sa tuktok ng iyong landasin. Isalarawan mo ang mga patak ng ulan na nagpapalusog sa uhaw na lupa, nagdadala ng buhay sa disyerto. Hayaang ang ulan ng biyaya ay tumagos sa iyong espiritu, muling binubuhay ang mga panaginip, at pinasisibol ang isang panloob na tagsibol na puno ng kulay at banal na halimuyak. Buksan mo ang iyong mga pandama sa bawat patak ng pag-ibig ng Diyos na dumadaloy sa iyo. Masdan ang isang hagdang paakyat sa langit, hakbang-hakbang, sumasagisag sa iyong lakbayin ng pananampalataya. Umakyat ka ng may tapang at pagtitiyaga, batid mong bawat hakbang ay inaakay ng makapangyarihang kamay ng Ama. Lumakad kang may katiyakan, sapagkat walang makakataas pa sa iyo kundi ang pag-ibig ng Diyos. Masdan ang araw na pansamantalang nagtatago sa likod ng mga abong ulap, naghahanda upang muling sumilay ng mas maliwanag. Gayun din, hayaang ang Diyos ay kumilos ng tahimik sa likod ng iyong buhay. Pinatitibay ka para sa isang pagbubukang liwayway na mas maningning at mas maganda. Magtiwala sa lihim niyang proseso na nagbubunga ng luwalhating makalangit. Damhin ang pintig ng puso ng isang taong payapang nagpapahinga sa Diyos. Bawat tibok ay isang melodiya ng kapayapaan. Isuko ang bigat ng pagkabalisa at hayaang ang banal na katahimikan ang umakay sa iyong panloob na ritmo. Isabuhay ang isang buhay ng pagkakahanay at tiwala habang itinutugma mo ang tibok ng puso mo sa himig ng walang hanggang pag-ibig. Isipin ang isang kabibe sa baybayin, sumasalo sa banayad na alon. At sa tahimik na iyon, marinig mo ang bulong ng Diyos. Pakinggan mo ang bawat mensahe ng direksyon at hayaang ang Espiritu Santo ay magsalita sa molyo ng may lambing at kaliwanagan. Magtiwala sa patnubay na isinilang sa perpektong pag-ibig. Masdan ang kalangitang puno ng kumikislap na mga bituin, paalala ng walang hanggang pagkalinga ng Diyos. Bawat liwanag ay tanda na hindi ka nawawala sa kanyang paningin. Magpahinga sa katiyakan ng isang pag-ibig na hindi masukat, gabay sa bawat hakbang ng araw na magsisimula. Masdan ang isang bahagharing sumisibol matapos ang ulan, nagbibigay kulay sa abong kalangitan. Hayaang ang mga pangako ng Diyos ay magpakita sa iyong buhay, pinupuno ito ng pag-asa. Paalalahanan kang sa likod ng bawat pagsubok, may panibagong pag-asa. Maniwala, ang bawat kulay ay isang biyayang nakalaan para sa iyo. Tingnan mo ang isang lumang aklat, medyo kupas ngunit puspos ng mga kwento ng katapatan. Buksan ito sa puso mo at hayaang ang karanasan ng Diyos sa kanyang mga anak ay magbigay inspirasyon sa iyong pagtitiwala.
Patunay na tinutupad niya ang kanyang mga pangako sa bawat salinlahi. Mabuhay sa alaala ng kanyang pagkilos sa nakaraan upang manalig sa ngayon. Damhin ang banayad na hininga ng mga ulap na palutang-lutang sa kalangitan at kilalaning ang Diyos ay bumubulong ng kapayapaan sa iyong espiritu. Hayaang ang makalangit na simoy na ito ay pakalmahin ang iyong mga pangamba at panibaguhin ang pag- Isipin mo ang isang mabangong hardin na hitik sa mga luntiang bulaklak at magpasalamat sa bawat talulot na nagpapaganda sa iyong pag-iral. Buksan mo ang iyong puso sa isang awit ng pasasalamat at ihandog mo ang iyong ngiti sa Panginoon. Kinikilala na sa bawat detalye ay nahahayag ang kanyang mapagpalang kabutihan. Hayaan mong ang pasasalamat ay mamukadkad na parang halimuyak sa hangin. Masdan mo ang isang makulay na bahagharing lumilitaw matapos ang ulan, tanda ng matibay na mga pangako. Itaas mo ang iyong tinig sa papuri para sa mga pangakong hindi kailanman nabali, at kilalanin ang katapatan ng Diyos na sumusuporta sa iyong lakbayin. Ginagawang tulay ng biyaya ang bawat pagsubok, ipagdiwang ang kagalakan ng pamumuhay sa ilalim ng tapat na pagkalinga ng Ama. Tikman ang tamis ng bagong pitas na prutas, patunay ng masaganang pagtustos. Iunat mo ang iyong mga kamay sa pagsamba at ihandog ang iyong puso sa pasasalamat. Batid mong tinutugunan ng Diyos ang bawat pangangailangan mo at pinupuno ang iyong buhay ng matatamis na handog ng pag-ibig. Tikman ang bawat pagpapala na may awit ng papuri mula sa iyong puso. Isipin mo ang isang masaganang handa na inihain ng langit. Ang bawat detalye ay nagpapahayag ng malasakit ng Diyos. Lumapit ka at makibahagi sa pistang ito ng pasasalamat, iniaalay ang iyong papuri bilang isang mabangong alay na umaabot sa trono ng biyaya. Damhin ang galak ng pusong nag-aalay ng buong sarili sa pagsamba, tinatanggap ang kasaganaan ng pag-ibig na umaapaw. Masdan mo ang mga sinag ng liwanag na kumikislap sa gitna ng kawalan, simbolo ng kayamanang taglay mo kay Kristo. Kilalanin mo ang iyong walang hanggang kayamanan at ialay ang iyong buhay bilang handog ng pasasalamat. Sa Diyos, ang kasaganaan ay hindi nauubos. Ipagdiwang ang walang hanggan niyang kagandahang loob sa bawat gawa ng pagmamahal at paglilingkod. Damhin ang matinding pintig ng tambol na nagsasaya sa buhay, inaanyayahan kang sumayaw sa papuri. Ialay mo ang iyong katawan bilang kasangkapan ng pagsamba. Igalaw ang bawat hakbang ayon sa pintig ng pasasalamat na umaapaw sa iyong kalooban. Hayaang ang bawat hampas ng tambol ay maging himno ng papuri patungong langit. Isalarawan mo ang mga bulalakaw na bumabagtas sa kalangitan. Dinadala ang iyong mga hiling sa puso ng Diyos. Humiling ka ng may buo at tiyak na pananampalataya at ialay ang iyong buntong hininga ng pasasalamat.
Batid mong dinirinig ng Ama ang bawat salita at tumutugon ayon sa kanyang ganap na kalooban. Damhin ang pagtatagpo ng panalangin at tugon ng langit. Isipin mo ang isang ilog ng pulot na dumadaloy ng banayad sa pagitan ng mga bato. Inaanyayahan kang uminom sa tamis ng pag-ibig ng Diyos. Hayaang ang lasa ng kanyang biyaya ay umagos sa bawat sulok ng iyong pagkatao at ialay ang iyong puso bilang saro ng pasasalamat, tinatamasa ang tamis ng kanyang presensyang lubos na bumubusog. Damhin ang init ng isang bonfire na pinagsasaluhan ng mga kaibigan at isama mo ang iyong tinig sa koro ng pasasalamat. Naway ang bawat alab ng papuri ay magsindi ng apoy sa puso ng iba. Ikalat ang liwanag ng pagsamba hanggang sa dulo ng mundo. Maranasan ang pagkakaisang puso sa isang panaghoy ng pasasalamat. Isipin mo ang malawak na taniman na humahampas sa hangin na tila luntiang dagat, sumasagisag sa ani ng panalangin. Maghasik ka araw-araw ng pasasalamat at anihin ang bunga ng kagalakan, kapayapaan at panibagong sigla sa bawat panahon ng iyong buhay. Diligin ang bawat hakbang ng tiwala at pusong nagpapasalamat. Masdan ang isang tapayan na umaapaw ng malinaw na tubig, simbolo ng di mabilang na mga biyaya. Hayaang ang kasaganaan ay umaapaw mula sa iyong buhay at ialay ang iyong papuri bilang saro ng pasasalamat, ipinagdiriwang ang sukdulang pagkalinga ng Diyos. Buksan mo ang iyong kaluluwa upang tanggapin ang bawat patak ng kanyang pagkakaloob. Masdan ang mga ilaw ng kandila na bumubuo ng isang tahimik na landas, inaakay ang iyong paningin paitaas. Ialay ang bawat hakbang bilang kilos ng pagsamba, hinahayaan mong ang panloob na apoy ay magningning sa papuri. Damhin ang liwanag ng pasasalamat na sumisiklab sa iyong kalooban. Isipin mo ang tunog ng isang alpa na marahang humahaplos sa hangin, inaaliw ang pandinig at humihipo sa kaluluwa. Ialay ang iyong papuri na may ganoong lambing, hayaan mong bawat tugtugin ay iaangat ang iyong espiritu sa tahimik na pagsamba. Hayaang ang bawat nota ay gisingin ang pinakamalalim mong pasasalamat. Damhin ang pintig ng iyong puso na tila tambol ng pagsamba, tumutugtog ng ritmo ng pasasalamat. Sayawin mo sa loob ang himig nito at ialay ang bawat tibok sa Panginoon. Kinikilala mong ang tunay na pagsamba ay nagsisimula sa loob, binabago ang iyong pagkatao. Magpugay sa ritmo ng kanyang pag-ibig. Isalarawan mo ang isang bukid ng trigo na handa ng anihin, humahampas sa hangin. Maglaan ng oras araw-araw upang anihin ang mga bunga ng panalangin at pasasalamat. Isabuhay ang bawat sandali bilang binhing itinanim na namumunga ng kapayapaan at masaganang kagalakan. Anihin ang katahimikan at ibahagi ang bunga sa mga uhaw na puso. Damhin ang lambing ng isang yakap ng kapatid sa pananampalataya. Ipinapahayag ang pasasalamat at tiwala.
Ibahagi sa mga komento kung paano kumilos ang Diyos sa iyong paggising at magbigay inspirasyon sa iba na hanapin ang pag-asa sa bawat bukang liwayway. Pakinggan ang bawat kwento at ipagdiwang ang mga kababalaghan ng Diyos sa mga buhay na patotoo. Isipin mo ang isang kalangitang bituin na kumikislap sa gabi bago ang pagsikat ng araw. Paalala na ang katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. Ipahayag mong may pasasalamat ang bawat bituin ng pagkalinga at hayaang ang alaala ng kanyang presensya ay magdala ng kapayapaan sa iyong espiritu. Itaboy ang pag-aalala at yakapin ang kapanatagan na siya lamang ang makapagbibigay. Masdan ang isang kahon ng makukulay na regalo na nakasalansan, sumasagisag sa mga araw-araw na pagpapala. Pumili ka ngayon na magpasalamat sa bawat handog na tinanggap mo at buksan ang iyong puso sa taimtim na papuri. Alalahanin mong ang bawat regalo ay mula sa mapagbigay na Ama sa langit. Buksan mo ang iyong mga kamay sa tuwa at ialay ang iyong puso bilang sagot ng pasasalamat. Isipin mo ang kalangitan ng tagsibol na may mga talulot na lumulutang sa hangin, nagdadala ng galak sa mga mata. Ilagay mo ang iyong buhay sa isang walang patid na awit ng papuri, ipinagdiriwang ang bawat yugto ng buhay ng may pasasalamat. Kinikilala mong ang Panginoon ay nagpapasibol ng mga bulaklak kahit sa tuyong lupa. Palambutin mo ang iyong puso at damhin ang ganda ng muling pag-ibig. Isipin mong ikaw ay binalot ng pag-ibig ng Ama na tila isang malambot na balabal. Damhin mo ang kanyang pagkalinga sa bawat hibla. Ipanata sa iyong sarili na pagyamanin ang ganitong pagiging malapit sa bawat bukang liwayway. Maglaan ng oras para sa pasasalamat at pagsamba sa Diyos na nagpapalakas sa iyo. Mamuhay ng may pusong laging handang magpasalamat at sumamba ng walang patid. Minamahal kong kapatid, laging alalahanin ang walang hanggang pagkalinga ng Diyos na sumasa iyo sa bawat umaga. Maraming salamat sa iyong presensya at sa pagbabahagi ng sandaling ito ng pakikipagniig sa Kanya. Ibahagi sa mga komento kung paano ka ginising ng Diyos tungo sa pananampalataya. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin ang subscribe at i-activate ang para hindi mo makaligtaan ang ating mga panalangin sa umaga. Abangan ang mga susunod nating panalangin tuwing umaga upang magpatuloy tayong maglakbay ng magkasama sa pananampalataya. Naway ang biyaya at kapayapaan ng